Nawala na yung semento. <laughs> Natapos, pagsunod nyo, naalikabukan na kayo.
Ayun, nasa loob naman sila.
<laughs> Buti, buti short na lang. Mm-hmm.
Nagtatakip nga po ng ilong sila eh.
Ah, ganun ba? <laughs>
Hindi po, joke lang.
Joke lang, oh, no. Nakakuha naman yun.
Mainit lang yung ano niya.
Tingnan mo yung ampalaya nila, kahit ang liit, hindi mapait.
Diyan lang.
Hindi mapait, ano?
Opo.
At saka napansin mo, ang
Kain ka lang ate.
Ano yung basurahan?
Ilocos style, hindi na, hindi, hindi tinatanggal ang buto.
Alam mo, masarap ang masarap ang ampalaya dito, hindi mapait.
Nandoon yung medicine, yung buto.
Doon,
Di ba gamot yan ng diabetic?
bibili ka ng ganito na kaliit ah.
Nasanay na ako na may buto. Pero kung minsan ang nabibili namin yung matigas na buto, yun ang nakakaasar.
Tinatanggal ko din yung buto niya.
Hindi ka naman napapaitan, ano?
Masarap sana. Ang ganda sana doon, Little Batanes.
Kaya
Kaya lang nakakatakot yung <laughs> pababa akyat, oo.
yung daan na yun, hindi na natin makita ang dulo eh.
Hmm,
Parang nawala na. Kaya na-nervous na kayo. Ay, oo. Bababa pa tayo. Hmm. Magbasa ka ng uh, hita dyan, no? Ellen?
ay, ang init.
Daling ka namin. Oo, oh, ganyan, medicinal.
Mamaya, ah.
Diving board ng dati. <laughs> Diving board daw ni eh, Rene, ni Ellen.
Ah? <laughs>
Kami. Malalim yan. Dahil uh, bumababa ang tugboat eh.
Lalim po yun, ata.
Barko yan, ha?
Oh.
Malalim yan, ha?
Lalim yun.
Oo.
Mana naman ka na Janet, ganun yan. Kaya mo nga.
Ay.
Hoy, talaga?
<laughs>
Ayan.
Hindi ako marunong.
Ay, hindi ako talaga marunong. Takot ako. Hindi ako marunong lumangoy.
Ako ang, ako ang Navy na hindi marunong lumangoy.
May tayo, yan bihira.
Hindi ako marunong lumangoy.
Bakit ka nakapasa kung hindi ka marunong?
Pwede pa rin naman eh, lalaki pa rin.
Uy.
Five minutes. Nasa loob ng tubig. Five minutes, nasa ibabaw.
Ano na?
Guys, ang ganda, oh.
Pero dati pa rin, one hundred
Tingnan nyo,
<laughs>
na.
guys.
Akyat na lang.
Ang ganda ng paligid.
Di ba dati fifty one hundred na.
Mag-float ka lang na. Pag gano'n, pagod ka naman.
Yan eh. Yan yung
Nakaraos din.
Ang sarap.
supot niya, ano, parang sampo.
Hirap na hirap na ako. Pagod na pagod na ako. Uh, ginagamit ko na lang nga yung kwan eh.
Pero kung gusto mo order kay Doktora, ano, Doktora Lozada, galing Bataan. Bawal na sa akin.
Oh, ayan na yung magtataya.
Ay, may ano.
Ayan na. Mami. Ayan na siya.
Hmm!
Ah, uh, Ellen?
<laughs>
Hindi ko nakita yung tama.
Pag tumama ka, balikan ulit natin next year.
Niloloko ka, Ate Ellen. <laughs>
<laughs>
Supot sa'yo kahit ano kung nanalo ka.
Hindi ka.
Lagay sa Gcash.
Hindi ko naman alam kung ang layo-layo.
Nawala na yung headache mo?
Na. Jonas, pahinga ko ng white mo.
Ah, kuha ka lang, ate. Kuha ka lang.
Sa bahay Jesse? Kaya meron ka rin.
Ay, ang ganda. Tingnan nyo guys, oh. Hanggang doon sa ano yan. Ayan. Dito kami tumambay, kumain. Tapos hanggang doon sa ano. Ayan guys, ang ganda talaga. Kumain kami dito, ang hangin. Sobra. Ayan. Ang sarap mabuhay dito kung ganito parate. Wow. Preskong presko ang hangin guys. Mga alon. Ayan. Masarap sana tumampisaw kaya lang malalim dyan eh. Sarap nakatira. Masarap natira dito. Sarap ng hangin talaga. Yan guys, ang sarap. Hmm, ayan. Gusto kong puntahan doon kaya lang ano eh. Malayo. Saka tanghaling tapat. Dito ako nakatago sa lilim ng ano. Nakita mo doon sa ilalim sa kabila. Doon. Dito yung kalikod ko. Dito yung kalikod ko. Dito yung kalikod, dito yung kalikod, dito yung kalikod ko. Yan na, bunga na. Ayan na. Ay, ay, wow, na yan. Berkati kita taman.
Hindi sa Masinloc, yung bando,
Ay, kadwa na nga na ngayon.
National Grid. Pampataas lang ng
Makita-kita mo naman.
Generation P.
Yung babae ko, mga kamag-anak, pinagtakot na ng kuwan niya.
Oo. four hundred na
Nagpinta si Jenny. Tang ano dyan. Inta ko maijay nga madayon hada do. Ada bunga na ni. Dito tayo bunga na ni. Wow. Ayan na na.
Oh.
Ay, kitakman. Pasti di di amok deto ido bingak si Kamboy. Ha?
Ano ni?
Ingka mangalat supot tayo kanta tiya.
Ano
Wow, ni ada na.
Ano ito?
Bunga na. Kita nyo guys ni. Bunga na deto.
Ano ano?
Bunga ti ala nagpinas.
Di pa niya nagtakto.
Ay sa dot bunga na dito.
Sarado da.
Ayan oh. Ijay dani.
Nagtakto dito ni.
Ayun sila.
Data pa ni deta deta.
Adanagan na dito nalipata kon.
Dito na picture ito tayo.
Sa ano to? Tapos ang ganda oh. Nagpudot.
Di ba pwede ka nagpicture?
Sino to? Gaya na. Ano sinagpicture kanya ni Kuyang? Awamot, nagpudo mga ni. Na, jara ka na. Ito ti pag-alalat itan. Ito yung mga pinag-anuhan ng isda oh. Pinangkuhuli nilang ng mga isda. Sila oh. Nanghuhuli ng mga isda yan guys. Tignan niyo. Hmm. Mainit lang kasi ang ganda. Doon sana ako, lumangoy sana ako dyan. Kaya lang hindi ako marunong lumangoy guys. Ang hirap. Taga rito ako mismo sa Ilocos Norte. Kaya lang hindi ako marunong lumangoy. Hmm. Nagpintas Ilocos Norte guys. So nga may kayo dito. Tagpasyar tayo Ilocos Norte. Tanin ta diya doon. Alaok sa deta bunga na deta ni.
Dito ano ano ang dito nagtakto.
Pakaw na pa mo eh. Ito pa oh.
Hindi, ayaw ko sanang kunin.
Ate Eden.
Tap.
Mm, mm.
Saan po kaya si ate nag ano?
Ito? Pwede naman siguro at Ate Jonah doon, pwede?
Oh, dyan lang. Pwede, dyan lang. Tapon na lang ate. Pwede, may basurahan naman.
Wala yun. Nabubulok dito na yan.
Pagka, ay, pa, sama nga na to ay.
Anak ko na? Ah, pagsangladan na ko nam ah. Pagsangladan da.
Yun na yun. Tapon ko dyan? Ay, sa puso.
Hindi ko alam.